Oh, kami, nagsaing na ba?
Hindi pa.
O ba't kulang kayo? Nasaan yung pangalawa, si Jamie, nasaan na?
Hindi mo ba nakita dyan?
Wala nga eh, naglakad nga lang ako eh. Kaya na pa ako na...
Hindi pa umuwi. Nag-scooter yun eh.
Ano oras mo pinayagan lumabas yun?
Kanina pa hapon. Kanina umuwi pa yun.
Hapon.
Eh, oo, ba't eh, pa wala pa? Sabi ko pag madilim na, uuwi na eh.
Aba mami, gabi na. Kabili na ako ng ulam mo.
Hindi mo ba nakita doon?
Wala nga ako nakikita tao na eh. Tingnan mo, ibang bata na sa bahay na. Yung anak mo na, nasaan na? Eh, ang lawak-lawak dito, di ba sana kung maliwanag yung labas?
Sabi ko pag gabi na, uuwi na eh. Jenny!
Ano ba naman, mami? Pwede ba?
Baka na, baka naaya naman yun nung ano, nung mga kalaro niya.
Bali sana kung lalaki yun eh.
Kung saan pumunta na.
Sino ba kasama naglaro kanina?
Hindi, yung mga bata dyan.
Paano mo nga? Eh, no, ano, tignan mo muna ron. Doon eh, magluluto muna ako.
Di!
Oh.
Wala, hindi ko nakikita eh.
Wala pa rin anak mo? Ano ba naman yan? Ano, nakita mo ba nasa na kaya yun? Ano pa ako, nag-aalala na ako sa bata na yun. Ano ba yan? Oh, ito na pala eh. Saan ka ba galing bata ka? Wala dito. Lagay mo yung scooter doon. Gabi na, Jamie. Saan galing? Sino kasama mo? Paglaro mo. Hindi mo ba alam kung anong oras na, ha? Hindi ka nga dito. Ha? Hindi mo ba alam kung anong oras na? Oras ko pinayagan, alas kwatro, di ba? May, uma- may araw pa. Alam mo, delikado sa labas. Oh. Hindi ka ba magsusorry kung bakit ka ginabi? Ayoko na mauulit yan, ha? Ha? Namay, dukutin ka dyan ng mga, ano, mangunguha ng bata, ilagay ka sa puting van. Namin naman kasi matabayanan mo naman din. Ha?
Daddy, daddy.
Oh, sige na. Huwag mo nang ulitin yun, ha? Ayoko gabi na tinan mo, wala nang ano, araw. Ha? Kaya kami sa'yo, wala ka namang hindi ka namin hanapin. Babae mong tao. Hmm. Sige na. Hmm, yakap na lang ako. Miss kita, Bili. Oh, takot ako eh. Mm. Mm. Ikaw, ano sabihin mo? Ha? H? Sige. Sige na, magano ka ron. Magpalit ka ng damit. Basta yung damit mo.